Hello, what's up mga kausno? Uh, for today's video. <laughs> So kayo, natatawa na kagad ako. Syempre kasi may nadaanan ako cementeryo rito sa Valenzuela. So ngayon, tawag dito, papupuntay ko na si Entong sa akin, tinawagan ko na. So ang gagawin ko kayo, tatakutin namin yung tatlo namin kasama si Papa Mac, si Kachi, kapatid ko, tsaka si Sherwina. So ano pa kinihintay niyo? Let's go! Ay, si Entong. Hi na si Entong. Si Worcester. <laughs> Oh. Ayan. Eh, Ter, halika Ter.
Oh, bakit?
Tangina, laki ng bahay mo.
Oo, malayo, madilim.
<laughs> Yung madilim. Gago ganito gagawin natin.
Ano?
Eh kasi sila Sherwina kasi susunduin ko isa-isa. Tapos idada ko dyan sa cementeryo.
Oh. Cementeryo?
Oo. <laughs> Magpapanggap ka na, nakakatakot. Dada.
Ako?
Oh.
Dadalhin mo ako doon? Takina, ayoko doon, nakakatakot doon.
Bakit? <laughs> Ano gusto mo? Ano ka gusto mo?
Marami mo akong nakakatakot doon. May mga kaluluwa doon eh. Doon mo pa ako dadalhin.
Hindi. Ito naman masyado takot. Putang ina mo, taga rito ka nga. Ano ba gusto mo? Ah, doon ka nga ito, dadali nakakatakot. Meron ako dyan uniform na gagawin mo. Ano?
Eh, ay, hindi nga ako sanay nakakatakot doon. Ayoko doon.
<laughs> Oh, isang libo pang inom.
To?
Oh, ano?
Eh, sige.
<laughs> Tang ina mo.
Ano may tutok sa akin? Ang puta naman to.
<laughs> Ano, game na. G ka na.
Oo na.
O, mag-aayos ka, ha?
Oo.
Ah, sige. Goods yan, ha?
Oo eh, may pang-inom na ako eh.
Ah, okay, isang libo yan, Amir. Gagi. Gawin mo, nakakatakot talaga.
Oo.
<laughs> Umarap ka naman. Uy, harap na rito.
Bakit ba?
<laughs> Ano nga? <laughs> Ano, ganyan, ganyan yung, oh, one K yan.
Tinatawanan mo ako.
Oh, dadagdag ako pa ng isang libo. Ayan, para na ba sa outfit mo? Kaya nagagawin mo, dadaan ka lang, tapos tatakutin mo sila. Ano, ready ka?
Sige.
Ha?
Plus one K yun ha.
Plus one K, ha? Okay, sige ka, ano mo kaya? Buga mo kaya dito. Gano'n lang, gano'n. Ayan. <laughs> Ano, ready tayo?
Ready.
Ready? Ah, sige, tara, dali.
Hmm. Teka, kuya!
Oh, bakit?
Bakit cementeryo itong dadaanan? Dami-daming daanan!
Eh, wait nga lang eh. Dito tayo pinadadaan ng Waze eh.
Baka gago mo naman talaga eh. Oh, tignan mo oh, daan na naman ah.
Dito nga tayo pinapadaan ng Waze eh.
Ano pinapadaan? Tignan, ulo. Kuya naman, nakakatakot naman dito. Ang dilim pa oh.
Teka nga lang eh.
Teka lang.
Alam...
Para ka naman gago eh. Tignan mo, ang dami-daming ano nitso oh. Ah!
Namatay na ilaw eh.
Wala kang gawa niya!
Sino
Parang tanga yun ah!
Wala naman dumadaan eh.
Tangina mo naman!
Wait lang, yanin ko lang yung kotse sa likod.
Nakakabwisit! Uy, iwan mo ba ako dito?
Yung ilaw sa likod eh, namatay nga yung ilaw natin eh. Ano gagawin ko?
Eh, huwag mo ako iwan, kuya!
Saglit lang ako.
Ano, kuya?
Saglit nga lang.
Eh, may dumaan nga eh!
Sino dadaan dyan? Wala naman dadaan dyan.
Ayan na! Nakaputi!
Namatay nga yung ilaw, saglit lang, saglit lang.
Kuya!
Ano ko lang ilaw, saglit lang.
Ay, iwan mo ba ako dito?
Saglit lang ha.
Bilisan mo ah! Ah! Kuya! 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 Kuya!
O ano, bakit?
Kuya!
O yan ang ilaw.
Kuya, meron nga sila!
Wala naman oh.
Sumampa dito, sa may front!
Wala naman.
Dito, dito mismo! Nakita mo, kuya! Sumbong kita kay mama!
Sino pa front dyan? Wala naman pa front dyan eh.
Kala mo, ha?
Tara na.
Andito nga eh! Dumaan nga dyan eh!
Wala nga po front dyan.
Hmm, ba't dito ka dadaan? Kitid nito ah.
Eh, dito lang yung pinaturo ng Waze eh.
Di ka kasi dyan oh, alanganin ka dyan.
Ha?
Alanganin.
Eh, okay na yan dyan. Dyan nga tayo eh.
Ang dami dadaanan dito pa.
Hmm.
Ayan.
Di yan, di alanganin yan. Ano ka ba? Tawag dito.
Ayan.
Oh.
Tandaan.
Oh, yan na nga. Oh. Sakto lang naman yan. Dinadaanan ko. Ano ka ba? Tumama.
Tandaan.
Ha?
May maiikutan ka pa ba ron?
Wala na eh. Ay. Ay, teka. Namatay ilaw.
Oh, ba't namatay?
Namatay ilaw ko.
Ha?
Namatay ilaw ko sa kabila.
Namatay.
Ewan ko eh. Wait lang. Titignan ko.
Di mo yata chinek eh.
Titignan ko muna kung may ano. Saglit lang.
Sige. Eh! Ban! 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 Oh! Ban! Uy! Ban! Ban! Eh! Eh! Putang ina mo! Eh! Ina mo! Ban! Ban!
Oh, kuya. Ano yan?
Tangina mo!
Bakit?
Dito ka pa dumaan, gago ka!
Okay na ilaw ko. Ayan oh.
Ina mo!
Ano bakit ba?
Ina mo, may dumaan eh!
Wala naman dumaan eh. Parang may dumaan eh.
Ina mo!
Diyan ako. Nasa likod lang ako. Tara na.
Ang putang ina.
Bakit? Wala naman dumaan ah.
Yung nakita yon?
Ano nakita ko?
Nakaputi eh.
Wala naman dumadaan. Ano ba ba? Gulo-gulo nyo lang yan eh.
Ina mo! Saksak ka maano!
Ba, tang ina naman yan, liblib na yan eh.
Anong liblib?
Para kang baliw eh.
Anong...
Nakakabisit ka naman. Ina naman yan.
Anong liblib yan?
Tignan mo, liblib ba walang ilaw?
Ayan o, ilaw oh.
Ah! Ayun na! Nakaputi!
Eh, tignan ko muna sa labas.
Wag na!
Titignan ko lang sa labas.
Juban! Juban!
Ah! Laswang! Jovan! Tara na dito! Jovan!
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!